Tuwing undas, nadadagdagan daw ng sampu hanggang labinlimang porsyento ang bilang ng mga sasakyan sa North Luzon Expressway. At kanina, lalo pang sumikip ang traffic dahil sa karambola ng walong sasakyan sa Balintawak at dahil sa event ng Iglesia ni Cristo sa may Bocaue Exit. Live mula sa North Luzon Expressway, may report si Ruth Cabal. Ruth?
Pia, nakita na natin kaninang hapon dagsa o yung to ng sasakyan dito sa North Luzon Expressway o N L E X. Pero sa mga oras na ito, kung titignan natin yung monitoring dito sa kanilang Traffic Control Center, no, yung bahagi na lamang ng uh, Dau sa may Pampanga, yung uh, exit dyan, dyan na lang yung nagsisikip at nasa may one hundred fifty meters yung uh, pila ng mga sasakyan. Pero kung titignan nyo, yung ibang bahagi nga nitong N L E X, no, katulad dyan sa may bahagi ng uh, Balintawak Toll Plaza o kahit sa Mindanao, ay green and go ang mga sasakyan. Malayo yan, Pia, dun sa nasaksihan natin kanina na mabagal ng daloy ng trapiko mula pa kaninang hapon. Narito ang aking report. Sa bahagi pa lang ng EDSA palabas ng North Luzon Expressway, mabagal na ang usad ng mga sasakyan. Bukod sa volume o dami na ng mga sasakyang bumabiyahe, marami rin kasing mga pasaherong nag-aabang ng mga bus. May ilang bus din na hindi tumatabi sa kalsada kapag nagsasakay ng mga pasahero.
Mga ilang oras na? Mga apat na oras po. Apat na oras na kayo naghihintay?
Uh, nagpapasakay po kami na sana may pag-asa pa.
Oo, dahil?
Pero wala naman po. Mamaya baka pupunta po kami sa
Bago magbalintawak Toll Plaza, nagkaroon din ng build-up mga alas kwatro ng hapon nang magkarambola ang walong sasakyan. Kaya dito pa lang mabagal na ang usad ng mga sasakyan. Pero pagkalampas ng bahaging ito, mabilis na ang biyahe. Naiipon din ang mga sasakyan sa may Bocaue exit dahil may event ngayong gabi ang Iglesia ni Cristo sa Philippine Arena. Marami namang nakadeploy na traffic marshals sa lugar. Kapag undas, nadaragdagan daw ng ten to fifteen percent ang one hundred eighty thousand na mga sasakyang karaniwang bumabiyahe sa N L E X kada araw. Para maibsan ang pila ng mga sasakyan lalo na sa mga toll booth, nagbukas na ng dagdag na window na bayaran. Nagpakalat na rin ng ambulant tellers. May mga assistance center na nakaset up sa mga gasoline station. Pwede ring tumawag sa two three five thousand. Maaari rin namang i-check sa internet o i-download ang N L E X app na North Luzon Integrated Guide and Travel Advisory System o N Ligtas para makakuha ng real-time update sa traffic situation sa N L E X.
Between three to four, nagkaroon na tayo actually ng more than four thousand na pumasok per hour dito sa Balintawak mm-hmm. at uh, more than one thousand two hundred dito sa Mindanao. So, uh, tuloy-tuloy pa rin naman yung uh, dagsa ng sasakyan. So, mm-hmm. baka ma-monitor natin na uh, hours yung peak natin. Ano? Tuloy-tuloy hanggang, expected namin hanggang uh, ngayong gabi.
Pia, bukod dyan sa aksidente kanina sa Balintawak, may isa pang uh, car accident dun sa may San Fernando, Pampanga, pero wala namang nasaktan sa parehong insidente at inaasahan daw ng pamunuan na Sabado ng hapon ay magsisimula naman daw yung uh, dami ng mga sasakyan na pabalik nila.
Alright, pero Ruth, kung uh, ikukumpara dun sa mga nakaraang taon, eh, masasabi ba na mas marami talaga yung bumiyahe ngayon? Kasi ang sabi nga nila, eh, ten to fifteen percent daw ang uh, idinadagdag sa bilang ng mga bumabiyahe dyan sa N L E X kada taon.
So far naman daw, halos pareho lang daw yung average compared dun sa nakaraang taon. No? Ang nangyari lang din daw ngayon ay medyo may iba na nga na umuwi na nung weekend, na nag-leave na ng maaga. Kaya parang yung dating ng mga sasakyan o yung alis ng mga tao ay uh, per, on a per day basis. Bukas daw ng umaga, posible raw na marami pa rin yung magbiyahe pa norte, Pia.
Maraming salamat, Ruth Cabal.